Habang binabaybay namin ang Alabang Road, Sucat to Taguig. So napansin namin to, nadaanan namin si Kuya. Karga, karga si ate. Karga, karga, sakay-sakay si ate. So tingnan niyo naman mga karepa yung sitwasyon nila. Halos off, halos tumalon si ate sa upuan. Kasi, ayun no, tingnan niyo mga karepa, halos kalahating puwit lang talaga yung nakaupo sa upuan. So mga ganyan mga repa, dapat inuuna muna natin yung sakay natin, safety first. So actually mga karepa, dalawa yan na sakay ni Kuya, isang estudyante tapos yan si ate, wala pang helmet. Tapos kumarimar. Ang mga sasakyan pati dito mga karepa, matitindi oh. May mga motorista, mga kamote. So pag kunting ikot lang ni Kuya, kuding kadyot, parang mahuhulog si ate. Tingnan niyo naman yung itsura. Tapos yung hawak pa ni ate, grabe, halos talagang iwan ko kung anong naisipan ni Kuya dito, ba't nagkarga ng ganto. Pwede naman magbukaka, ba't ganyan pang naka-side view? Na alam niyo mga karepa, napakahirap talagang ganyan sa kayo. So yun, nagkwentuhan kami ni Rogasyon, yung may backride ako dyan, si Master Pugi. So sabi niya, habal-habal daw to. So nakita niya kasi mga karepa, nagbabayad si ate. So matik mga karepa, habal-habal to sa Maynila. Ito mga karepa ang kabila, ito mga motor, mga tambay na yan dyan sa gilid. Habal-habal din yung mga karepa yan, no? O, nakita nyo. Habal-habal din. So pagkauso ng habal-habal, alam naman natin mga karepa na napakahirap talaga na bumiyahe dyan sa Maynila. Lalo at magko-commute kayo, kaya pagkauso ng habal-habal dyan ngayon sa Maynila. So ayo, para sa inyo, para sa atin na dapat mga karepa, safety first bago ang lahat. Ingatan nyo yung pasahero nyo kung sakaling kung ano man yung ginagawa nyo dyan sa Manila or naghahabal-habal kayo, ingatan nyo lagi kasi mga karepa, isa lang ang buhay natin. Pag nadisgrasya yan, pananagutan nyo pa. So sana mapanood nyo to or maano nyo to, makita na mali yung ginawa ng rider. Kasi nagkarga ng ganon, grabe pati pa naman dyan ng mga sasakyan. Grabing traffic, grabing mga kamote, tapos magsasakay ka ng ganyan. So sana wag mo nang ulitin yan, master. Kahit na naghahanap buhay ka dyan sa Maynila. So shoutout sa'yo, ride safe, ride safe, ride safe.
Pag dumaan ka talaga dito, ano, mahasa ka dito talaga mumotor. Araw-araw. Bulaga. So siguro talaga dito habal-habal. Grabing init dito sa inyo. Ang pawis ko, grabe. Ah, no yo. Kala ko disgrasya. <laughs> Oh, tangina. Kala ko nakahiga eh. Ito, mga habal din to na yun, oh. Yan. Puro habal, putang ina. Uso pala talaga dito mga reba yung mga habal-habal. So marami naman sumasakay kasi mabilis yung ano, mabilis yung transportation.
Pakita mo kung sino ka.
<laughs> Pakita mo kung sino ka. Mag-signal light ka ng kaliwa, patas pumunta ka ng kanan. O, tangina.